Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Susubukan ng Manila Economic and Cultural Office na pasukin ngayong araw ang Hualien County, ang epicenter ng lindol sa Taiwan. Ayon kay MECO Chairman Silvestre Bello the third, mahigit isang libo at apat na raang Pilipino ang nakatira sa nasabing lalawigan na humiling na sila'y mahatira ng supplies tulad ng delata at mga gamot. Mahirap pa umanong pasukin ang bulubunduking lugar. Kaya naman magbabakasakali silang pumunta doon sa pamamagitan ng tren. Dagdag pa ni Bello, sa ngayon ay wala pa silang natatanggap na report mula sa mga O F W na nawalan o apektado ang mga tirahan.
Ay train lang available, mga seven o'clock yun at uh, dalawang oras ang biyahe. Mararating namin hopefully ang County of Hualien. O sana makakakuha kami ng booking. Kasi punong-puno rin. Uh, kasi karamihan sa ating mga workers sa factory, yung mga factory workers, nakatira sila sa dorm provided by their employers. Eh, napunta dalaw nga namin si Gurubat doon sa dorm ng Aver Corporation doon sa New Taipei. Eh, maganda naman yung kanilang dormitoryo. So, so, so far, wala pa naman nagrereklamong kababayan natin na nasira yung tinitira nila o na brown out, gano'n, wala pa.
Posibleng umabot pa hanggang Hunyo ang mga pagtaas sa presyo ng produktong petrolyo. Ayon kay Attorney Rino Abad, Director four ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, kabilang sa mga rason ay ang sabay na paglakas ng economic activity ng Amerika, China at India, ang tatlong pinakamalaking importer ng langis. Pati na ang pagbabawas ng tinaguriang OPEC Plus ng nasa one point five million barrels ng oil production kada araw mula Enero hanggang Marso, na posibleng umabot pa sa two point two million barrels kada araw hanggang sa kalahati ng taon. Isa pang dahilan ay ang pag-atake ng Ukraine sa refineries sa Russia na lalo pang nagpapahirap sa pag-aangkat ng supply sa international market.
To date, mayroon akong reported na around six hundred thousand barrels per day of capacity ang nawala doon sa Russia. Wala ho tayong nakikitang uh, event to date na pwede hong uh, mag, mag, mag-cause ng pagbaba ng demand nor pag-increase ng supply. Uh, so double, double whammy ho tayo dyan.
At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas. Magandang tanghali.